of fearless truth tellers. I'm proud of you, blah, blah, blah. Did you serve the public well in doing this? Is this the new service organization of A B S C B N? Dahil ba kasama ako dito na nire-revisa natin ang prangkisa ninyo, ganun na lang ang pagtrato sa amin. Katulad po na sinabi ni Congresswoman Janette Garin, yung casualties po rito eh, yung maliliit na tao eh. Meron kayong pananagutan na paglingkuran ninyo sila. Sabi ninyo, totoo naman yun eh. Paano po sila makapagdidesisyon sa buhay nila kung ipinakakain nating balita sa kanila ay kabalintunaan, puro kabaligtaran? Ang totoo po niyan, habang tayo po ay nandito sa maraming araw na ginampanan natin ang ating tungkulin. Sa dami po siguro ng mga taong nagte-text sa akin, bakit po pagka ako nang nagsasalita, pinapatay na po yung mga, hindi po isa, hindi sampu, hindi isang daan, sobra pa po roon. Pwede mo nang paniwalaan yun. Eh. Siguro kung tatlo lang ang nagsasabi sa akin, pagka kayo na po nagsasalita, pinapatay na po nila yung, nung hindi pa po kayo na C D O. Ganun po talaga eh. Pagkatapos sasabihin natin sa tao, paglilingkuran po natin sila ng totoo. Kabaligtaran po, Madam Ging Reyes. You want to react? Do you want to react?
May I, Your Honor?
Miz Reyes.
Sir, Mister Chair, um, that story was not about you personally, Your Honor. Our reporter deemed it newsworthy to look at the, at the issue of the fifty-year franchise duration. At doon lang po niya nakita yung legislative record na nandoon ang pangalan ninyo doon sa ilang franchise bills na nasa website naman po ng Kongreso. Yun lamang po ang kanyang motivation nung ginawa niya yung storya. Ngayon po,
Kaya niya ginawa yon sapagkat napipintungang pinagtatalunan natin dito ang proposition of whether or not we will still grant a fresh franchise to A B S C B N. Kaya niya ginawa yon, hindi last year, hindi two years ago, hindi five years ago, Sapagkat nakabinbin nga ang usapin ng prangkisa. So gusto niyang tingnan kung consistent ako sa aking advocacy, kaya niya ginawa yon.
Mm-hmm.
Ang problema lang, Miss Ging Reyes, sana hindi sa be- website siya bumase muna.
I believe.
Yung website kasi kung minsan ina-update. Sabi ko nga sa iyo kanina, nagiging practice na kasi rito yung mga kasama namin, magmo-move sila na the members present, kung minsan hindi mo naman maririnig yon, lalo na po kung dito na ginawa, tapos na po sa second reading, somebody will, uh, will uh, move that the members of the franchise committee be made authors or co-authors of this bill. Eh kung wala naman po ako ron, paano ko namang makokontrol yun? Kaya yun, yun po ibig nating sabihin. Pero in the interest of fair reporting and honest reporting na sinasabi nyo, sinusunod ninyo ang inyong code of ethics, hindi mo mas maganda na pumunta siya sa aming index division dito? Makakakuha po siya eh. Yung pong initiatory bill ang sinasabi ko sa inyo na kung saan pipirma roon ang isang miyembro ng House of Representatives. Doon po niyo matutukoy kung siya talaga ay principal sponsor.
May I respond, Your Honor?
Maano po ba yon? Uh, masyado po bang malaking bagay para sa isang reporter para, para maging uh, ganap na makatotohanan sa pagganap niya ng tungkulin? Eh, eh kayo naman po eh. Napalusutan pa rin niya kayo. Kaya sasabihin ninyong, he has truly found his calling. And we are so fortunate to have him among our ranks of fearless truth tellers. Masakit po yun eh. Kayo po ba naniniwala that the freedom of speech or the press freedom is a monopoly of a broadcasting corporation?
No, Your Honor.
Tama. Kasi kahit na sino pong mamamayan, karapatan niya rin ang press freedom. Karapatan niya na makakita, makarinig ng balita na totoo, na tunay, na walang kasinungalingan. Ang pinag-uusapan po natin dito ay prangkisa ninyo eh. Sabi kanina nung isang kasama namin nagsalita, <clears throat> hindi naman daw kaugnay ng prangkisa ninyo. Nakalimutan niya, nasa section four po ninyo yun. Your responsibility to the public. May nakalagay pa nga doon eh, willful misrepresentation. Hindi niyo po dapat kinakalimutan na dapat meron kayong obligasyon sa publiko. Kaya sangkot din ang prangkisa ninyo.
Ang sabi po ninyo ay balanse, objective. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Nung uh, pumanaw po si dating secretary, ano hindi secretary, yung pong head ng Securities and Exchange Commission, si Attorney Perfecto Yasay. Ang headline po ninyo, ex-D F A Chief Yasay, o nga pala, ano pa siya, naging D F A nga po pala siya. A B S C B N banner, ex-D F A Chief Yasay, who led Duterte's China pivot, dies. Lalagyan pa ninyo kasi ng, ewan ko kung bakit kailangan po ninyong lalagyan pa ng parang elemento ng, kumpara po ninyo sa G M A, sabi ng G M A, ex-D F A Chief Perfecto Yasay Junior passes away. Hindi po po dapat ganun nga. Yun po yung tama eh. That is the true and exact account of what happened. Pero yung lalagyan mo pang who led Duterte's China pivot dies. What is the reason for this?
Your Honor, I'm not very familiar with that particular headline, but I remember seeing a headline in our digital stories that read, Former D F A Chief Yasay passes away.
So,
Meron din po kasing iba-ibang entries sa storya, Your Honor.
ito po kasi, nasa online po ninyo eh. Ako po pagka sinasabi ko sa inyo, hindi ako magsisinungaling. Lalagyan pa ninyo ng flavor kasi. Lalagyan nyo pa ng palabok. Alam ba ninyo, uh, ang katapat na parusa nun, halimbawa, bibigay ko po sa inyo. Sabi nyo kasi kanina, sinusunod ninyo yung K B P uh, Code of Ethics. Broadcast Code.